Happy Saturday po, January eighteen. So, eto po yung ating update dun sa first greenhouse namin. N F T system, yung setup na ilalagay. Ang gamit po namin ay orange na P V C, size three inches po. So, ang objective po namin dito, bakit ang ginamit namin is round P V C, kasi mas mura po ito kumpara sa downspout. Para lang makita natin po na gaano siya kamura at saka gaano siya ka-effective gamitin. So, ito po ay running. Ang pump po is twenty-four seven, although pwede po natin siyang lagyan ng timer kapag maliliit na ang maliliit pa yung lettuce natin. Pero syempre kapag ka po lumaki na siya, ang pump po nito is twenty-four seven na para masustain po yung nutrients na kailangan ng halaman. So, eto po, ang gagawin namin dito, lalagyan namin siya ng whiteboard, styro board po on top and sa ilalim para po makatulong kapag during summer po na mainit ang panahon. Malilesen po yung pag-init ng nutrients na dumadaloy dito sa ating round P V C. Ang plano po namin dito ay nakalubog po lahat. Ayan, yung mga return pipe. Ilulubog po namin yan sa lupa para malinis. Ito po yung ating return pipe. Dito po siya nakakonect. So, nakalubog po yan lahat sa lupa. Diretso po dun sa reservoir natin. Bali, ang reservoir po natin is nasa labas. Nakalubog din po sa lupa, sementado. Ayan po siya. Lalagyan po namin siya ng cover and roofing para hindi po magdumi yung nutrients. Ang plano din po dito sa flooring natin, lalagyan natin ng white na weed mat to lessen po yung pag, mabilis na paglaki ng mga damo at saka malinis po siya. Malilesen din po yung pagpasok ng insect sa loob ng greenhouse na makakaapekto sa halaman natin. So, ito pong size na to ay three inches. White, uh, eight ounce na styro cups ang gagamitin natin. And yung frame po niya is G I tubular, painted ng primer para hindi kalawangin. Ang size po ng ating G I tubular ay one inch po. So, yan po. Ang mangyayari po dito, nakatago lahat ng tubo sa ilalim. Ilulubog po namin para malinis po siyang tingnan. Tapos, i-cover po natin to ng, lalagyan natin ng white styroboard on top, sa ilalim, and sa side. Para hindi po makikita yung ating orange na P V C. So, ang total capacity po nito, total plants na pwede natin palakihin dito is seven hundred forty plants, lettuce, green leafy vegetables. Any kind of green leafy vegetables naman po is okay. Yung mga short-term crops na hindi po siya lumalaki. Ang size po ng greenhouse ay five meters by ten meters. So, hopefully po by next week ay matapos na natin to. Hindi lang po may dire-diretso kasi marami pong singit-singit eh. So, eto po siya. Dito kasi sa area na po to, open siya at maraming halaman. So, hindi po siya ganun kainit. Itong setup na ginawa namin po is makakatulong siya dun sa mga area na medyo mainit kapag sobrang init kapag summer. Para po ma-lessen, ma-minimize yung mainit, yung init na environment, lalagyan po natin siya ng styroboard. So, yun po ang ipapakita namin sa inyo para may idea kayo kung ano ang pwedeng gawin at kung work, nagwo-work po ba ito sa halaman. Ano, ano yung resulta, yung magiging labas ng halaman natin using that this system. So, eto po ang ating ongoing five meters by ten meters greenhouse and N F T system using P V C round three inches pipe po. So, sa next, uh, update natin, kapag may styroboard na siya and yung flooring niya po is covered na ng white with mat para malinis po siya. Importante din po kasi yung setup natin, ma-maintain natin yung linis para yung, may epekto rin po kasi sa halaman yun eh. So, yun po yung ipapakita na, namin sa inyo. So, yan po yung temperature inside the greenhouse. Yan po. Ang gamit po naming shade net is fifty percent lang po. Ang uh, insect net is gauge twenty-four, U V plastic is two hundred microns. Gumamit din po kami ng C-channel and wiggle wire sa taas. And sa baba po is naka-plastic clip siya. Tapos ilulubog po namin siya, tatambakan namin siya yung gilid para hindi po makapasok yung mga insekto. So, ito po. Update na lang po ulit kami sa susunod para makita nyo po yung step by step paano po namin to binuo. So, maraming salamat po ulit and see you on our next update.